Ang Sleeping Prince ng Saudi Arabia ay pumanaw na matapos ang dalawampung taon sa coma. Si Prinsipe Al-Walid bin Khalid bin Talal bin Abdulaziz Al-Saud na kilala bilang Sleeping Prince ay yumao sa edad na tatlumpu't anim. Ang prinsipe ay nakoma noong dalawang libo't lima matapos ang isang trahedyang aksidente sa sasakyan habang siya ay nag-aaral sa isang military college. Nagdulot ito ng matinding pinsala sa utak na nag-iwan sa kanya na naka-life support sa King Abdulaziz Medical City sa Riyadh. Sa kabila ng payo ng mga doktor sa paglipas ng mga taon na alisin ang life support, tumanggi ang kanyang ama, si Prinsipe Khaled bin Talal Al-Saud, na sumuko. Minsan niyang sinabi, kung gusto ng Diyos na mamatay siya sa aksidente, nasa libingan na sana siya ngayon, mahigpit na pinanghahawakan ang kanyang pananampalataya at pag-asa para sa isang himala. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ng mga sandali na nagbigay sa kanyang pamilya at mga nagmamalasakit ng panibagong pag-asa. Noong dalawang libo't labinsiyam, ang mga ulat ng bahagyang paggalaw tulad ng pagtaas ng daliri o paggalaw ng ulo ay naging balita at, sa totoo lang, nagdulot ng pandaigdigang interes sa kanyang kalagayan. Ang kanyang kuwento ay kumalat ng malawakan na nagbigay sa kanya ng mapagmahal na titulong Sleeping Prince. Noong Abril dalawang libo't dalawampu't lima, sa kanyang ikatatlumput anim na kaarawan, dumagsa ang mga panalangin at pagpupugay mula sa buong mundo. Gayunpaman, sa kabila ng patuloy na suporta ng publiko, nanatili si Prinsipe Al-Walid sa isang hindi tumutugon na estado. Noong Sabado, Hulyo labinsiyam, dalawang libo't dalawampu't lima, nagtapos ang mahabang pagbabantay ng kumpirmahin ng pamilya ng hari ang kanyang pagpanaw. Ang kanyang kamatayan ay nagmamarka ng isang, isang nakakaantig na kabanata na sumisimbolo sa walang sawang debosyon magulang, espiritual na pananampalataya at ang patuloy na koneksyon ng tao sa pag-asa. Naway patawarin ni Allah ang kanyang mga pagkukulang, kaawaan siya, at bigyan siya ng walang hanggang kapayapaan.